Sa video natin ngayon mga katropa, i-share ko lang po itong idea para lang po sa mga baguhan at saka sa mga nagtatanong po sa aking pisowifi setup kung mayroon bang pause time at tinatawag nila para ihinto or i-stop ng customer muna yung oras habang nakalagin sila. Kung halimbawa na mayroon silang ginagawa ngayon, ipopost nila yung oras or pwede po talaga nila i-stop yung oras. Halimbawa mga katropa, ang remaining time na lang ng customer natin itong 21 minutes, anytime pa rin po niya ito pwede ipopost. Tapos kung kailan or anong oras naman niya babalikan, pwede pa siya makapag-login. Wala po tayong limit mga katropa kung isa, dalawa lang yung post time natin. Unlimited po tayo sa post time hanggat may oras pa yung client. Okay, ang susubukan natin mga katropa ngayon ang mag-enter po tayo ng 1 hour voucher code. Kaya sundan po natin yung video hanggang sa dulo. Ito po yung basic setup natin mga katropa. Sa mga gusto lang po magkaroon ng idea sa pisowifi, pinakamura setup lang po talaga ito. Wala na po tayong gaanong accessories. Ito po yung kulay itim, ito po yung ISP natin kung saan po nanggagaling doon sa pinaka-source natin kung Converge Globe po tayo. Ngayon, itong port number 2 ng ating mikrotik, yan po yung LAN. Ito naman po yung port number 3 ng ating mikrotik, itong may kulay yellow na UTP LAN cable, yan po yung hotspot na configuration natin. Papunta dito sa antenna natin na outdoor o kahit anong gamit yung mga antenna mga katropa. Dito lang sa tutorial natin, ito lang po yung TP-Link para makapaglipat-lipat po tayo mamaya ng access point. Pero bago po tayo mag-proceed mga katropa, kung baguhan naman po kayo sa aking channel, click nyo lang po itong logo ng aking icon. Ayan po, para ma-redirect po tayo dito sa aking pinaka-platform ng aking channel. And please hit the subscribe and click the bell all para updated po kayo sa mga gagawin pa nating mga tutorial. Kung nandito po kayo sa aking pinaka-platform, click nyo lang po itong video para mapanood nyo po lahat ng aking mga na-upload na mga tutorial. Scroll down lang po natin mga katropa kung mayroon po tayong gustong matutunan tungkol po sa mga old router modem, paano gawin wifi extender, access point, paano palakasin yung mga modem at saka mga wifi access point. At sa mga tungkol naman po sa mga pisowifi setup, nandito po mga katropa, pati na rin po yung mga P2P or point-to-point distribution ng ating pisowifi. Okay, andito na po tayo mga katropa. Ito po yung tinuturo ko po sa lahat ng aking mga customer or mga client na nakapag-connect sa aking pisowifi para magkaroon po sila ng post time or pwede po talaga nila i-stop yung oras nila kung kailan lang nila babalikan, at saka nare-remain po talaga yung oras or minuto kung ilan na lang po yung pag-stop nila or pag-post nila.
Kaya ito mga katropa, pakita po natin step by step. Connected po muna tayo dito sa mikrotik. Ayan po yung hotspot natin. Kung nakita po natin, ito po yung TP-Link, EEP natin. Ayan po yung isang pang-outdoor naman natin mga katropa. Ngayon, click po natin dito yung highTech vlog na SSID. Ito po yung built-in wifi ng ating mikrotik. Ayan, automatic mga katropa, nag-pop up yung pinaka-login page or portal page. Ngayon, pakita po natin doon sa TP-Link din kung lalabas po din yung portal page, dahil nga pag nakalagin na po tayo ng oras, pag once lilipat-lipat tayo mga access point or kahit mga wifi extender, hindi na po talaga lalabas itong portal page. Kaya bago po tayo mag-login, check po muna natin yung bawat antenna. Ayan, lumabas din po yung pinaka-portal page. Okay mga katropa, ito po, tandaan po natin itong voucher code na nilalagin natin. Kasi ulit-ulitin natin ito mamaya pag nagpo-post tayo or nag-stop tayo, ilagin ulit natin yung voucher code kahit 5 beses po mga katropa, unlimited po tayo sa post time. Ayan, nakalagin na tayo mga katropa. Ayan, dito na natin nakikita yung status ng ating customer or connected na po yung isang devices. Mayroon na po tayong remaining time na 59 minutes 55 seconds, bali 5 seconds pa lang yung active. Ito po yung makikita ng ating customer sa kanilang mobile phone pag once po sila nakalagin natin piso wifi. Ngayon, sa mga baguhan po sa aking piso wifi, magtaka po talaga, wala po silang nakikitang post time button. Pero tinuturo ko po sa kanila mga katropa kung paano po talaga sila makapag-post time or paano po sila mag-stop ng kanilang oras. Pero anyway, babalik po muna tayo dito sa YouTube. Ayan, nakikita po natin mga katropa na mayroon na po talaga tayong internet connection. Mabilis po yung performance ng ating YouTube. Then click po natin itong speed test kung ilan yung speed test na marireceive ng ating per user client. Ito po kasi yung inallocate natin na bandwidth limit mga katropa. Depende na po sa piso wifi setup nyo. Ang sa akin, ito po yung mayroon po tayong download speed na 15 Mbps at saka yung upload speed na 15 Mbps. Kaya ito yung actual na makukuha na speed ng ating per client. At saka tandaan po natin mga katropa, nag-start po tayo alas 10:19. Ayan po yung oras kung saan tayo nag-login ng ating 1 hour. Kasi palagpasin po talaga natin ng 2 hours bago po tayo or mahigit 1 hour bago po tayo mag-relog in ng ating voucher code kung talagang napupos yung oras ng customer or na-stop yung oras ng ating 1 hour.
Punta po tayo dito sa browser mga katropa. Enter po natin yung IP address ng ating piso Wi-Fi, 10.0.0.1. Ayan, automatic mga katropa ma-pop up. Ito na po yung status na makikita ng customer doon sa kanilang mobile phone. Yung minuto na active sila at saka yung remaining na oras. Ayan, may 56 minutes na lang siya mga katropa dahil 4 minutes na po yung active niya. Ngayon, yung oras, tatandaan po natin, ito po yung 10:21 kung saan naka 4 minutes na po yung customer. Okay, balikan po natin yung browser. Enter ulit tayo ng IP address ng ating piso Wi-Fi at 10.0.0.1 para makita po natin yung status mga katropa kung ilang remaining time na lang po tayo. Ito mga katropa, mayroon na po tayong 28 magto 27 minutes na lang mga katropa yung remaining time ng ating client. Then log out tayo. Ayan, nakalog out na tayo mga katropa, server down. Ngayon, antayin po natin yung 2 oras or halos 2 oras po tayo bago mag-relog in ng ating voucher code na mayroon po tayong 27 minutes. Tandaan po natin yung oras mga katropa, 10:48 na ngayon. Mamaya mag-log in po tayo pagdating ng 12 past ng tanghali. Then check po natin yung YouTube kung mayroon pang internet. Pag i-click natin yung YouTube, ayan po mga katropa, wala na po talagang internet dahil naka-log out na po yung ating customer.
A few moments later.
Okay, andito na po tayo mga katropa. Ang oras na natin ngayon mga katropa, 12:16. Last po tayo nag-log out. Kung balikan po natin yung video, 10:48. Ibig sabihin, lagpas na po tayo ng isang oras mahigit na simula po nag-log out ng ating 1 hour voucher code. Kasi kung nagtuloy-tuloy yung 1 hour voucher code natin, expire na po ito. Hindi na po natin ito malog in yung remaining na 27 minutes. Ngayon, ilagin ulit natin yung voucher code mga katropa. Ito pa rin yung voucher code na mayroong 27 minutes na post time ng ating customer. I-enter po natin to kung yung 27 minutes na nag-log out po tayo, kung ganun pa rin ba yung time na makukuha ng ating customer pag mag-relog in sila, kahit pag-post nila ng time or pag-log out nila sa ating piso Wi-Fi. Ay, pakita ko sa inyo mamaya mga katropa, ang ginawa po natin dito sa user profile na 1 hour, may validity lang po natin to na 1 day. Kung depende po sa inyo kung 2 days ang validity or 3 days. Pero yung iba namang user profile ko, ginawa ko rin yung 2 days, may 3 days, depende po sa setup. Ayan, nakalagin ulit tayo mga katropa sa remaining natin na 27 minutes. Ayan po yung actual natin ngayon mga katropa. Active po tayo ng 4 seconds. Mayroon po tayong 26 minutes and 58 seconds. Nagagamit pa ng customer mga katropa yung remaining 27 minutes na kanyang voucher code kahit 2 oras na po niyang in-stop. Ayan, 12:19 na ang actual oras na natin mga katropa.
Kaya check po natin yung YouTube kung mayroon na ba ulit tayong internet connection. Ayan, nagpe-play na ulit yung YouTube natin mga katropa. Ibig sabihin mayroon na po talaga internet connection. Punta tayo sa browser ulit mga katropa at check po natin yung status. Ayan, yung remaining time na lang natin, 21 minutes and 47 seconds. Ngayon, kung gusto naman i-post time ng customer natin, then click lang po niya log out. Ayan, server down. Ibig sabihin wala na po siyang connection mga katropa. Then, yung oras natin ngayon, 12:24. Actual po yan mga katropa. Then, check po natin yung YouTube. Wala na po talagang internet dahil naka-log out na po yung customer natin or naka-server down na po tayo. Ngayon, anytime po talaga sila makapag-post time or babalik naman tayo, ilagin naman natin ulit mga katropa yung remaining na minuto kung gagana pa rin ba yung remaining time natin. Kaya kahit ilang post tayo mga katropa nating oras, kung hanggang kailan natin babalikan hanggat aabot pa siya ng validity, wala po tayong limit. Then enter po natin ulit yung voucher code para mapabilis po tayo sa ating video mga katropa. Then click din natin itong login. Ayan, connected ulit tayo. Ayan mga katropa, ganun pa rin yung voucher code na ginamit natin. Ayan na po yung remaining na lang natin mga katropa. 5 seconds yung active. Nasa 20 minutes na lang yung time natin. Ayan, mayroon na po tayo ulit na connection. Bumalik na rin po or nag-resume na po yung YouTube natin. Then, kahit ulit-ulitin po natin mga katropa, mamaya i-log out naman ng customer kung anong oras na naman niya gustong gamitin. Balik na naman tayo dito sa ating status. Check naman natin kung ilan na lang yung remaining time natin. Then hit po natin itong enter. Ayan. Ang actual naman natin ngayon na remaining mga katropa, 17 minutes na lang at saka almost 23 seconds. Yan na yung remaining na lang ng ating voucher code na 1 hour. Ngayon, kung pwede naman din, i-log out na naman ulit na ito ng ating customer. Ayan, server down na naman tayo mga katropa din. Kung balikan naman natin ng YouTube, ayan, wala talagang internet connection dahil nga nakapost time na mga katropa. Then, balik na naman tayo mga katropa. Ilang beses po natin ulit-ulitin i-log in kahit ilang minuto na lang. Pwede pa nating i-post yung oras kahit ilang minuto na lang yung natitira ng ating wifi voucher. Then, dito na naman tayo mag-connect sa TP-Link para mapabilis po tayo mga katropa. Login na lang ulit natin yung voucher code.
Ayan. Parehas pa rin yung voucher code na ating ginagamit mga katropa para makita natin kung ilan na naman yung remaining time talaga ng ating wifi. At sa mga gusto naman na magkaroon ng ganitong setup, message nyo lang po ako sa aking messenger. Pwede ko po kayong i-assist mga katropa. Ayan, click natin login. Ayan, balik na rin ulit tayo mga katropa. Connected na naman tayo sa ating piso wifi. Ayan. Successful mga katropa yung ginawa natin. Kahit ilang beses po natin i-post yung oras ng ating 1 hour hanggang isang araw, depende po sa validity na ating gagawin. Okay, ito po yung ginawa kong setup mga katropa sa aking piso wifi. Sa mga nagtatanong, ayan, nasagot ko na po yung mga katanungan. At mayroon po tayong 1 hour valid for 1 day, at 24 hours valid for 3 days, yung 12 hours valid for 2 days, yung 8 hours valid for 2 days, yung 2 hours valid for 2 days. Pero anytime po natin ito pwede baguhin kung gawin natin 3 days, 4 days, 5 days yung validity mga katropa. At saka yung bandwidth limit natin na allocation, 15 Mbps download, 15 Mbps upload. Depende na po sa inyo kung ano po yung bandwidth limit mga katropa. Sana nasundan po natin yung video. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video and God bless.